Fresh and ready to go on, on game one against Bahrain. Watched a little bit of video on Bahrain today, and uh,
Update naman tayo sa Gilas na kung saan nagkaroon ng panayam itong si Coach Tim Cone at nabanggit niya dito yung mga ilang impormasyon sa tinatakbo ng Gilas team ngayon. Una na nga yung lineup na kung saan hanggang sa ngayon ay wala pang update tungkol dito kina Abueva, ibig sabihin parang final na nga yung desisyon ng Asian Games na out na nga sina Abueva, Romeo at iba pa. At paninindigan ng Asian Games ang kanilang unang desisyon at mukhang hindi na nga tutugon sa mga sumunod na apila ng Gilas team. Ayon naman kay Coach Tim Cone, lumiit nga ng konti ang lineup ng Gilas dahil sa pagkawala ni Mo, Perkins, Abueva at Romeo. Pero in terms of talent naman at yung kayang ibigay ng mga players na pumalit ay parehas naman dahil sa alam nilang lahat na ang ipinaglalaban nila ay ang ating bansa sa larangan ng basketball dito sa Asia, kaya naman ang gagawin at gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya sa laro. At galing na rin ito kay Coach Tim Cone na palaging tumitingin sa kalagayan ng mga Gilas players.
uh, um, you know, they, they're gonna pose some problems 'cause they shoot the ball really well. They put a lot of pressure out. Uh, they're not a big team.
Ang isa pa na nabanggit ni Coach Tim Cone ay ang laro nila laban sa Bahrain na kung saan hindi gaanong malalaki ang mga players ng team na ito, pero yung kakayahan nila na uminit sa opensa lalong-lalo na sa three-point area ang napansin ni Coach Tim Cone at nasabi nga niya sa kanyang panayam na sana lang ay hindi nga uminit ang shooting ng Bahrain laban sa Gilas dahil magiging problema ito kapag nagkataon at nangyayari talaga ito sa mga laro na nagiging solid ang shooting o talagang pumapasok ang karamihan ng mga tira ng isang team. Nagiging maingat itong si Coach Tim Cone at kitang-kita na gusto talaga niyang manalo at makakuha ng medalya dito sa Asian Games. Yun nga lang, maikli lang ang Asian Games kaya naman mahirap rin talaga na magkamali at bawat laro ay mahalaga sa bawat team dito sa Asian Games at parang kada laro ay knockout game na nga. Sinubukan nga rin ni Coach Tim Cone na talagang gawan ng paraan para makahabol ang bagong limang players sa kanilang lineup at ang ginawa niya ay pinalaro niya kaagad ang mga ito laban sa L G Sakers para uminit na rin ang kanilang mga katawan at maging handa sa Asian Games. Nabanggit naman ni Coach Tim Cone na handa na sila sa Asian Games at ang gusto lang niya ay maiwasan nila ang injury sa kada laro dahil kakailanganin ni Coach Tim Cone sa kada laro ang lahat ng kanyang mga players. Nasasayangan pa rin itong si Coach Tim Cone sa apat na players na sina Mo, Perkins, Abueva at Romeo dahil na rin sa talagang mas nakabisado nila ang sistema dahil na rin sa mas maaga nga ang mga ito na nagsanay sa Gilas team. Parang magkakaroon nga ng konting handicap ang Gilas sa Asian Games dahil sa issue nila sa kanilang lineup. Kahit na ganito may konting issue sa lineup ay nasabi pa rin ni Coach Tim Cone na handa na nga sila sa Asian Games at hindi nila ituturing na madaling kalaban o mahinang team ang Bahrain. At sa katagang ito ni Coach Tim Cone ay ang ibig niyang sabihin ay bibigay na kaagad nila ang kanilang one hundred percent laban sa team ng Bahrain para makuha nila ang panalo.
Unselfish, you know, and, uh, and just getting the ball to the first open man. And if we can buy into that philosophy, then we think
Nagustuhan rin natin ang philosophy o yung kaisipan ni Coach Tim Cone na kung saan ibigay ang bola sa unang libreng player at palagi nga niyang sinasabi sa kanyang mga players na huwag maging selfish o ball hugger, at nakikita naman natin sa kanyang lineup na mukhang wala namang ganitong klase ng players sa team. Ito na nga talaga ang Gilas team natin at ang susunod na nga para sa kanila ay ang laro nila laban sa Bahrain at ito ay sa September twenty-six na nga. Ito na nga at ipinakita na ni A J Edu ang isa sa kanyang dominant na laro o yung isa sa pinakamalakas na performance niya dito sa preseason ng Japan B-League. Inaasahan nga natin o ini-expect natin ang ganitong klase ng laro mula dito kay A J Edu dito sa Japan B-League dahil na rin sa magandang performance na kanyang nagawa sa FIBA World Cup laban sa mga ilang top players ng iba't ibang bansa at mga ilang N B A players gaya na lamang nina Karl Anthony Towns, Kyle Anderson at Bruno Fernando. Merong height at physical strength itong si A J Edu na pwedeng pwede na tumapat sa mga N B A players at kita natin yan sa FIBA World Cup. Nabanggit nga rin ni A J Edu na gusto rin niya na umabot nga sa N B A pero kakailanganin niya rin ng consistent na performance dito sa Japan B-League o yung laro na palaging meron siyang double-double average dahil isa ito sa paraan para mahatak niya ang atensyon ng mga N B A scouts. Dati nang malakas itong si A J Edu kahit na noong nasa Batang Gilas pa siya, pero naging problema talaga at nakaapekto at nagpabagal sa kanyang basketball career ang kanyang injury na naging sunod-sunod, pero nagpapasalamat pa rin tayo dahil nakabalik na nga ito na one hundred percent ang kondisyon sa paglalaro ng basketball o sa ibang salita ay tuluyan na itong nakarecover ng husto mula sa kanyang injury at ito na nga sinisimulan na niyang magpakitang gilas dito sa Japan B-League B one. Dito naman tayo kay Kai Sotto na kung saan may injury pala talaga ang batang ito na kanyang iniinda at ito ay ang tinatawag na lumbar disc hernia. Dahil nga sa injury ay out si Kai Sotto sa preseason games ng Hiroshima Dragonflies ayon na mismo sa team at mukhang magbabalik naman sa regular season dahil preseason lang ang nabanggit ng Hiroshima Dragonflies na hindi nga maglalaro itong si Kai. Gagamitin nga ni Kai ang kanyang oras para sa rehab at pahinga at marami pa rin ang nakasuporta sa batang ito dahil na rin sa hindi pa rin siya sumusuko at talagang itutuloy niya ang pag-abot sa kanyang goal. Kaya naman gusto rin natin na sana nasa magandang kondisyon itong si Kai pagdating nga ng regular season ng Japan B-League.